Hello? <laughs> Hello, Alex! Good morning! Good morning! Ay, naku, baka uh, <laughs> kunin niyo yung aking video eh. Good morning! Happy New Year! Petsa na ba?
Six.
Ah, six. January six po today. At nandito kami sa lake. At first day ba ng maaraw ngayon, te? Hindi naman.
Hindi, hindi naman. Maaraw naman ng last, ano.
Ah, kasi nag-work kasi ako <laughs> kaya hindi ko alam. First time ko pong
Pero sandali lang siyang maaraw.
Ah. Yes! <laughs>
Nature.
So, ito po yan, para siyang forest. Pero, I doubt it kung may ahas dito. <laughs> Kasi malamig. <laughs> Pero nakakatakot dito pag <laughs> meron daw, pero ano, I don't know.
Meron bang ahas dito sa U K?
Pero hindi, hindi siya ganun kadami.
Pero sa oh, nagbe-vape siguro yung mga yun.
Oh. Ayan, nagfi-fishing po sila. Saan? Ayan oh. May nangingisda.
Pero akala ko ba bawal?
Pero, pero te, pag alam mo ba, pag makahuli sila ng isda,
Hmm. Yung sasauli pa din.
hindi.
Ano?
Ang mahuhuli nilang isda, frozen fish. <laughs>
Grabe siya. <laughs>
Parang galing Iceland. <laughs>
Yun pala, nilagay na lang sa bingwit, no? Tapos nandun na pala siya naka, ano. <chuckles>
Oo. Frozen na yung, frozen na yung makukuha nila. <laughs> Ay, dyan po kami nag, ano, pa, pakain, oh.
Doon.
So, meron pong mabait na mama.
Na nagbigay ng sliced bread.
<laughs> Oo, may kasama siyang anak. Halos kasi edad ni Alex. Tapos, nakalimutan namin magdala ng pagkain ng mga ibon, ng ducks, ng swans. Ayan, oh, ang dami, oh. Kasi may mga food sila, meron silang bread. So, binigyan kami ng mama doon ng isang <laughs> oo, ang dami, no?
Ng isang, isang pack. <chuckles>
Para magpakain.
Oh, hindi pa naubos.
Tapos, si Alex, nag-enjoy siya magpakain ng mga birds. What are you trying to do, Alex? <laughs>
Hmm. Ayan.
Wow! <laughs> Ah, one more, one more, one more. Oh, there. Ah, one more. Let's give them some.
<laughs> Oh, here. Tuwan-tuwa sila. Baka mamaya bigla siya ano. Oh, one more. Ah, ah. Here, here, here. Go, go, go.
<chuckles> Thank you.
<laughs> Yay! Oh, one more. <laughs> So happy. Mm. Oh, where do you... Ayan po, currently it's one degree Celsius pero maaraw. And gutom na gutom na yung mga ibon.
Pero bubusog na yan, daming sliced bread na tapos yung isa mayroon pang bitbit sila yung nakalagay sa bag na pagkain 'di ba?
<laughs> Oo, yung, yung isang ano, mama. Sabi ko nga, nung pagdating natin, sabi ko gutom talaga to. Tingnan mo te, gutom na gutom nga talaga sila kasi wala silang ano eh, walang oh, supply ng pagkain.
Pagkain.
Pero dapat daw, sabi sa akin ni Steve, dapat daw, ang food nila, hindi bread. Kasi hindi naman talaga bread ang kinakain ng mga <laughs> ibon. Dapat yung mga seeds. So, pag pupunta ka ng mga zoo or anything like wildlife, ah, sanctuary, ganyan.
Parang merong nabibili.
Oo, ang pinapa-feed nila is yung seeds. Hindi bread.
Seeds or yu yung parang pagkain ng manok, di yung parang alam mo yun?
Oo, mga ganon.
Oo.
Ganon yung mga talagang pinapakain sa ibon.
Kasi lu lulutang yun, eh, lulutang yun 'pag
Oo, eh tapos dito, <laughs> puro bread. Kaya sabi niya, hindi naman maganda sa diet nila yan.
<chuckles> Nasanay na, eh.
Pero, oo, nasanay na. <laughs> Alex, stop! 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 Wait for mommy! Alex! Stop! Alex, stop! Hindi po siya nakikinig. <laughs> Pag sinabi mong stop, ayaw niya. Alex! Stop! Please! Stop! Alex! Hey! So this time, nasa playground na kami. Ayan. Okay, let's go inside. May ipot po yung, <laughs> yung hat ni Alex.
Ha?
<laughs> Okay, go. Ayan. There's only few people.
Walang tao? Nandito sila.
Meron doon, no? Okay, you go.
Alis.
You wanna go to the roundabout? Hey, let's go roundabout, Alex. Naku, baka eh, mag-exit lang to. Alex, how about here? Ay, basa nga. Roundabout? You wanna go here? Hey, saan ka pupunta? I'm gonna go exit. Baka sa exit.
You wanna, ay, swing! Ay, basa din. Wala, gusto lang niya maglakad at tumakbo. Hmm. <laughs> Oh.
Naghahanap ng exit.
<laughs> Hanap ka ng exit?
Ah! Basa dyan!
Ay, nako. So, ito pong park dito is libre lang sa kahit sino. Kahit sinong gustong pumunta. Nako, makakahanap na siya ng exit eh. Nakita na niya. Spotted! Sabi niya, spotted. <laughs> Ah, lumiko. <laughs>
Doon siguro sa kabilang exit.
Oo.
Where are you going? No, it's wet.
So, yung mga bahay dito, may maraming, um, ay, may makikita ka talaga dito mga playground na katulad nito kung saan ka nakatira.
Oh, look, it's wet.
Pero itong playground na to medyo nine minute walk sa bahay namin. Sana may ganito din sa Pilipinas, no?
Sa mga malalaking ano.
Sa mga ano lang, subdivision.
Oo.
Dito kasi, ano, parang halos marami ba? Marami siyang, marami mga ganito playground.
Ayan na. Ayan na, lalabas na. Ay, <laughs> akala ko na.
Ayun na nga, mag-e-exit na siya.
Lalabas na siya. Ay, hindi pala. Oo, it's icy. Where are you going ba?
Ayan, oh, I see.
Mm. Don't go there because it's wet.
Si Alex po, ayaw niyang, hindi siya mahilig maglaro dito sa playground.
No. No, don't go. Don't go.
Ang gusto lang nito is swing.
Eh, kasi basa.
Pero, oo, pero yung the rest, hindi siya mahilig.
Kumakain pa yung bata. Hmm.
<laughs>
Careful, careful.
Ayaw niya ng mga ganito, ladder, akit ng ladder. Hindi katulad ng ib-, ng ibang bata doon, no, yun, no, nag-enjoy sila. Actually, ito, malambot. Napansin mo, te, malambot yung, ah, ground.
Oh, kasi di ba parang
Sinadya nila to eh. Sina ay, Alex, meron ka palang sipon. <laughs> Sinadya nila to kasi para hindi masakit pag nahulog yung mga bata. Pag nahulog sa ground. Oh.
basa yung ano eh.
Ayan oh. Hindi siya, kumbaga hindi siya taga siya semento. Medyo soft siya.
Ano siya eh, yung parang kahoy to na ano din.
Oo. Ito pwede tong, yung mga ganito sa, minsan, minsan ito yung nilalagay sa garden pag ayaw mo ng grass.
Basa eh.
Oh, di ba? Puti, tsaka black. Icy, tsaka wala na. Kumbaga, naarawan na itong part na to. Ito hindi, <laughs> hindi masyado. Hindi natunaw. Okay. Oh, you wanna climb up? Dati gusto pa ni Alex mag-swing. Baka gusto niya mag-swing ngayon, pero
Pumunta naman siya sa swing eh, kaso nga lang basa.
basa, oo. Sorry. Mm, kaya yan, naghanap na ng exit. Uwi na daw kami. <laughs>
Ay,
Sunny, sunny day. Mm.
All day yata itong sunny eh.
Oh, di nice. So guys, another day na. <laughs> Nandito naman kami ngayon sa ibang lake, Moses Gate Lake. Marami talaga mga pasyalan dito. Like yan. Walang entrance dito ah.
Hello.
Wala kaming dalang pagkain as <laughs> always.
Dito ako natatakot pagka lumapit na eh.
<laughs> Takot ka, te? <clears throat> Lalapit lang yan sa'yo pag meron kang food. Eh, wala ka namang food.
Kaya nga, lalapit.
<laughs> Si mama nagpakain yan dati.
Ito?
Oo. Dami nila oh. Hmm. Ang lalaki. May swan pa. Oh, they thought you have food, Alex. Just be careful. Don't jump. Alex. Oh, no. Don't jump, okay? Babe, it's too close. He might go. See? Too close, Alex. Ayan, ang dami nila. So, kung iniisip nyo po na magdala kami niyan at iuwi namin, bawal po yun. <laughs> Pwede kami makulong. <laughs> As you can see, meron silang mga tag. Ayan. May mga tag yan, mga yan. <clears throat>
Okay lang.
Say geese!
Oo, perfect.
Geese! <laughs> Video 'to, eh.
Ay, video ba?
<laughs> Napi napicturan na <laughs> napicturan na kita kanina.
Akala ko picture. Sige. Akala ko, nag-picture ka uli.
<laughs> Ayan. <laughs> Ang lalaki nila, oh.
Laki no?
Oo. Ilang taon na ba 'tong mga 'to?
Oh, di ba? Lovebirds. Tingnan mo.
Ay, oo, cute.
Oh?
Oo nga, ang cute.
Di ba? Akala mo naghalikan eh, no?
Malapit ng mag-kiss.
<laughs>
<laughs>
Kung maganda nga lang sana yung camera ko eh.
<laughs>
Perfect.
Perfect na sana.
Kala mo, oh. Talaga.
Oo nga, ang ganda. Tsaka meron pang mga kalapati, ayan oh.
Ang tataba.
Wala oo, oo, malalaki.
No?
Si Karen din nagpunta kami dito takot din siya, eh. Nung nagpunta oo, nagpa-picture kami, sabi niya sabi ko, "Sige na, sige pa, lapit ka pa, lapit ka pa."
Mm. Mm.
<laughs> Takot din siya, eh. Hindi naman 'to nanghahabol.
Eh, baka manunuka eh.
Oo, hindi naman sila nanghahabol, nanghihingi lang 'yan ng mga food. Meron nga tayong kalapati sa back garden, 'di ba? <chuckles> Ng ano, kumakain.
Oo, pero yung ang ang nakakatakot pag lumalapit baka tutuka sa'yo.
Oo.
Ayun, may pagkain na si Steve.
Saan nakakuha?
May dala siya? Ay, hindi pala siya si akala ko si Steve, hindi pala.
Eto mga ayan oh, mga seeds. <laughs> Akala ko naman.
Akala ko si Steve.
<laughs> Ayan, may mga ano, may mga seeds sila. Tingnan mo 'to yung isa, tulog.
Ano natin?
Tulog siya. Wag mo daw siyang istorbohin. Oh. <laughs> Sabi niya, "Wag mo akong istorbohin."
Wala na tuloy.
<chuckles> Ayun yung isa oh, tingnan mo yung isa. Yung paa niya, isa lang yung paa, yung isa nakatago na.
Alin? Saka, ay, perfect. Nangangalay na siguro.
Nangangalay. Hindi, ganyan lang talaga yan sila. Pagka nagsi-swimming sila, naka-tuck in na yung mga ano nila, mga paa. Ang lalaki oh. Lalaki talaga nila. Nakakita na rin ako dito ng black swan. Pero hindi dito, dun sa kabilang lake. Ang dami. Ang dami po oh, ang dami nila. Mga gutom. Hmm, kumakain ng bread. Yan na oh.
Ayun, malayo na sila. <laughs> Tumakbo na sila, Alex. Yan. So, kung pupunta kayo dito, wala pong entrance kasi yung mga ganito, mga lakes dito, yan, libre lang. Tapos, yung iba nagda- nagdadala ng pagkain, bread. Tapos, yung iba seeds, pero madalas bread. Kasi, yung seeds mahal. Mm. Super cold ngayon. Pero buti na lang hindi umuulan. Ano, ilang degrees ngayon, te?
Two.
two degrees.
O kaninang umaga, one.
one degree.
Tapos ngayon, two.
Yung, yung aking white shoes, madumi na. Maputik kasi. <laughs> Oh dear! <laughs> Yung aking ano na.
Huh? Ah, shoes?
<laughs>
Ang dami ko namang ano, kipot oh.
Oh. Lalong nang, lalong na dumihan yung shoes ko.
Kadumihan.
So, yung mga, mga ibon dito, busog na sila. <laughs>
Pero pag sa Pilipinas, yung mga tao ang bumubusog sa ibon.
<laughs> Ano ibig sabihin, te? Kakainin nila?
Kasi kinakatay. <laughs> Diba?
<laughs> Kakainin nila. Ang lalaki pa naman yung mga yan, oh.
Oo.
Ilang kilo kaya yan?
Siguro yung isa, ten kilos na yan.
Oh, ang lalaki, no?
No?
Oh. Okay. So, dito naman sa kabila, wala gaano. So, tatlo po ang lake dito. One, two, at meron pa doon.
Pero wala dito gaano.
Oo, dito, konti lang.
Pakonti-konti lang.
Walang swan. Walang swan dito. Yung iba, tumatawid naman yung iba, pero oo, mas maraming pagkain kasi nandun nagbibigay yung mga tao.
Maraming, mas maraming pagkain doon no, sa kanila. Maraming pagtao.
Oo. So, ayan po. Ulit, bali-, bilangin natin. One, two, and three. This way. So, etong lake na to, maliit lang siya. Yan lang yon.
Ito yung pinakamaliit, no?
Tapos, ay, I'm not sure kung anong size, pero ito yung pinakamalaki.
Or mas pare, same halos din lang.
Ito ang pinakamalaki. Yan. Oh, di ba? Tapos, ah, ah.
Dito sila. O same. <laughs>
Tapos ito, parang same size lang ata nung kabila. So, ito yung pinakagitna. Nandito kami ngayon sa pinakagitna. As in, yan o.
So, tatlong lakes. So, pag gusto nilang tumawid, yung mga ibon, ah, tatawid lang sila dito. Lipat sila sa kabila. Ganyan. O, diba? May aso. Asan yung may-ari? Kita nyo guys. Nandun yung aso eh. Ah. Pero hindi ko makita yung may-ari. Ah, baka nagpapakain. So, ayan yung mga ducks. Gusto ko tong duck na to. Colorful siya.
Oh, ang ganda na.
Itong isa, yung nauuna. Tsaka yung doon. Medyo color green yung ulo niya. So dito, mapapansin nyo, medyo nagyayelo na. <laughs> Icy na siya. Medyo yung surface niya nagyayelo na. And makikita nyo naman yung mga puno, wala nang dahon. Sobrang lamig. Ano te?
Saan naman sila pupunta?
Saan sila pupunta? Hindi ko alam. <laughs> Babalik din yan kasi wala na doon.
Wala naman. Na yan doon, di ba?
Oo, tsaka ano yan, palabas na yan doon. Babalik din yan. Ayan guys. Tignan nyo oh. Parang pwedeng pang movie. <laughs> Pang ano ng movie, yung mga moss. Oh, enchanted oh. Parang ganun. Maganda siya, no? Mossy. Ayan oh.
Tawag ko lang.
Oh, we're gonna go now. Oh, diba? Mossy. Green na green. Say bye-bye. They're following us. They think we have food, Alex. See? They're all following us. Sorry. We have no food. Okay, this way.
Can you see the squirrel? Ayun oh. It's gone. It's gone now. Hold on. <laughs> Okay, let's open. New toys. Hmm. We saw this in ano, baby sensory room. So,
Can I see?
okay, let's put it here. Hmm, what happened? Ah, there. Mm-hmm. I see.
Here is the sensor.